Para maalala ng mga viewers natin. Kasi baka iba nakalimot na, no? Panahon ng pandemya, kailangan natin ng mga PPEs, okay? Nakahanap sila ng supplier, Pharmally, pero ang paid up capital was magkano? 625,000. Ano po yung issue dito sa paid up capital? And number two, ano yung issue doon sa mga supplies sa kanilang dineliver?
Well, yung paid up capital, napakaliit doon. Bawal na bawal yun. So, he was violating the rule on procurement na he doesn't have the financial capability. Ano mabibili mo? Di, sandali lang yung 625,000 mo, eh, binibili mo bilyon-bilyon. Pangalawa, sinabi ko na nga kanina, hindi ka makakapag-import kung di ka malakas na wala kang papakitang letter of credit at wala kang inutang. Pangatlo, yung nakakapaglabas sila ng pera na hindi sinisita ng Money Laundering Council, kahit na sinasabi namin sa ombudsman, sinasabi namin nasa ng Money Laundering Council, dapat mahuli yan, no? Pero hindi hinuhuli, no? At sino ang kanyang pinakatao? Ang pinakatao niya dyan ay yung tatlong in-appoint niya na kahit na nagkakaso pa doon sa Housing Land Urban Regulatory Board na si Lao, ay kanyang in-appoint pa sa PS-DBM. So malinaw na malinaw na talagang dalandala ni Duterte itong mga taong ito na pinasok niya dyan.
Yung issue po ng overprice ng PPEs and other medical supplies, was that clearly established dun po sa inyong mga hearing? Kasi may palusot dyan, may dahilan po sila dyan, di ba? Sinasabi, ibang pagkakataon ito, ibang sitwasyon.
Not really, because from the very beginning, makikita mo, namili sila sa dalawang kumpanya na hinanap pa namin. Hindi namin makita-kita. At ang presyo ng kanilang binili ay umabot ata ng 22.50, 25.50 yung kanilang binili. Samantalang on the same week, DOH bought the same for 16 pesos only. And the Philippine Red Cross bought the same for 5 pesos. So there was a clear overprice right away from the very beginning. And there were times, Christian, na makita mo, nagpupull out sila ng pera, umaabot ng 2.877 billion. That was on June 9, 2020. Nilabas nila ay 245. For example, June 9 yun, at lumabas sa 2.87, ang kabuuan ay 2,877,000 na. At sumunod na araw, naglabas sila naman, umabot na ng 245.8, 245 million 846. And then on April 22, Ang nilabas nila ay 507 kalahating bilyon. In other words, talagang parang pabrika ng milyon. Bilyon-bilyon, tuwi-tuwi na ang lumalabas. Walang nagbabantay. Wala man lang umalma na ano ba yan, ang laki-laki naman yan, walang financial capability at walang legal capability. He was only an agent. He was not even a manufacturer. Bawal yan. Hindi pwede yan, no? So they lack the legal, financial, and capability to be able to do business at PSDBM. Talagang pinayagan lang siya talaga magnegosyo dahil sa lakas ng kanyang backer.
Oo nga. Naalala ko isa po sa mga kritisismo nung inimbestigahan niya po ito, parang tubong lugaw. Kumbaga parang napakaswerte ng Pharmally. No? Parang napakaliit ng paid up capital, nagkaroon ng dambuhalang mga kontrata at kumita ng limpak-limpak at overpriced pa.
Yes.
Tama po ba?
Tama yan, Christian. Alam mo, hindi na nga kami umabot eh. Meron pa ang SunWest dyan. Nagbenta rin yan dyan. Kaya sinasabi ko, 11 billion lang ito. Pero pag sinama mo lahat yan, hanggang 47 billion ang nalustay dyan. Hindi natin alam kung paano nilabas. At dapat yung mga na kumita dyan, dapat maimbestiga lalo at malaman na ngayon. Ngayon maluwag-luwag na na hindi na sila pinoproteksyonan, lalong lalabas lahat ang katotohanan dyan.
Balikan nga po natin yung SunWest, no? Ito po yung kumpanyang identified kay Zaldy Co, tama po ba?
Yes.
Okay. Ano ba yung dapat sanang tutumbukin ng investigasyon niyo noong mga panahon na yon?
Well, kasama siya doon sa nagtitinda ng, inaalala ko kung ano yun eh. Teka, 3.6 billion. SunWest Construction, ang binenta niya ay 725 million.
725
At ang inibili niya ata ay yung mga
medical supplies.
medical supplies, no? Na could be face mask at saka yung umabot ng 2 billion yan sa SunWest.
Yung kontrata with SunWest.
Yung kontrata.
So anong question doon sa kontrata na yon? Na-deliver ba? Substandard, overpriced?
Wala, hindi tayo umabot na.
Hindi na kami umabot eh dahil nawala lang oras, nagbagi-eleksyon na. At makikita mo, one thing glaring is, ang daming naniniwala na talagang guilty sila, pero nung magpipirmahan na, medyo nakialam na talaga ang Malacanang, ayaw na pumirma yung ibang mga kasama namin. At ang mga rason sa akin, eh, Mahirap, ikaw tiga Luzon ka, kami tiga Mindanao, baka matalo kami dyan sa Mindanao at ayaw namin isama si Duterte. Alisin mo si Duterte, baka pumirma kami. Eh sabi ko, pumirma kayo with reservation. Ayaw nila talagang pumirma. May senyales na talaga na ayaw nila pumirma. And samantalang, this was the biggest crime being perpetrated at a very, very difficult time in our country when people were dying, people were getting sick left and right. At hindi nga pinirmahan yan. Pero ang punto nga natin dyan ay talagang napakalakas ng hampas ni President Duterte, di lamang doon sa PS-DBM, di lamang sa Secretary of Health, di lamang pati sa Senado, ngunit talaga makikita mo, they got away with it for a while, but hindi namin tinigilan yan. That's why final namin ng Senator Hontiveros doon sa ombudsman. Pero ang problema lang, nakakalungkot, hanggang doon lang kay Lao umabot. Ngayon, pag final na uli ni Boying Remulla yan, and I believe he's resolute in filing it, aabot na yan ngayon, wala nang preno yan, aabot na hanggang sa kataas-taasan.
And how confident are you? Nabanggit niyo medyo lumuwag na po yung sitwasyon ngayon. Pero kahit papaano meron pa rin galamay si Duterte, di ba, sa iba't ibang sangay ng gobyerno. How confident are you na mapapanagot na po siya?
Because I think that the investigation of the Blue Ribbon Committee was very, very complete. Talagang we have complete testimony and there are admissions against interest. Inaamin ni Duterte noong mga panahon na yan, ako rin nagnakaw pero nalustay ko na. Quote unquote. No? Sabi niya, inaamin niya na minumura niya ang Senado, minumura niya ang COA, at sinasabi niya, walang kasalanan yan, nagninegosyo lang yan, si Michael Yang. Talagang pinoproteksyon niya dahil yan ang nagdala sa akin sa China. Ang dami niyang statement na gano'n, araw-araw sinasabi niya. Ito nga, yung nakakuha eh, Duterte, sabi niya, "I hate corruption. Hindi ako nagmamalinis. Marami rin akong ninakaw. Pero naubos na. Corruption is really out during my term." Quote unquote yan. Sinabi niya yan doon sa founding anniversary ng Philippine Chinese Charitable Association. At yung mga araw-araw sa TV na sinasabi niya, nagrarant siya doon, kung ano-ano ang pinagsasabi niya, na walang kasalanan si Michael Yang yan, kahit na dapat, di ba dapat kung ikaw ang presidente, hindi ka ba magtataka? Bakit ang lalaki ng binibigay niyo dyan? 625,000 lang ang kapital mo. At ang rant ni Duterte palaging personal. Minura niya pati nanay ko. Sabi niya, bababuyin kita, Dick, hanggat mamatay ka. May panakot pa. Bantay ka at hindi ka habang panahon ng senador. Yan ang panakot niya. I will campaign against you on September 14, 2021. Sapakin kita, sabi niya gano'n.
PI mo, addressing Senator Gordon, cursing my mother. Eh makita mo talaga, he was really unhinged. He was really naapektuhan siya. At yan, lalabas na sa husgado yan. Di lang admission against interest, makikita mo there was a clear one. And then, sasabihin niya sa population not to listen to COA, an independent constitutional commission, on August 17, 2021.
Mm.
He attempts to order COA to investigate pati Philippine Red Cross. Gumagawa siya ng imbento. Pagkatapos, he directs the issuance of a memorandum banning officials and even the lowliest of employees in the executive department not to attend or cooperate in the investigation. An act already previously declared unconstitutional in the Senate versus Ermita case of October 4, 2021. At talaga makita mo, galit na galit siya sa COA. Sabi niya, if you make a report, do not flag it. Hindi pa tapos yan. Huwag ka muna mag-audit hanggang hindi na natapos. Sabi niya, ang trabaho yan. Yan lang naman sana ang hinihingi natin. Bakit na sasabihin yun? Presidente siya. Dapat, imbis na sabihan niya, dapat encourage na.
Mm.
At hindi lumabas ang COA, natakot. At sabi niya, sorry magsasalita ako ng hindi maganda. Ang COA na yan. Leche kasi yung COA. Every time may mali talaga. Ano ba naman itong COA na ito? Kung mag-kidnap tayo ng taga-COA, lagay natin, i-torture natin dito sa Duterte on Tuesday, January 8, 2019. Yung mga, ang dami niyang mga sinasabi against his interest.
Mm.
And makikita mo, kung kulang pa yung direct evidence, eh, pag pinagsama-sama mo yung circumstantial connection, napakalakas at siya sigurado, tatamaan siya sigurado dyan.
Okay. Finally, sino nga po pala yung mga senador na ayaw pumirma maski with reservation dahil takot na baka ma-antagonize yung si Duterte?
Well, I can say it, but I'd rather not because I think the record will state so. Andun na yan, makikita mo talaga yung mga hindi pumirma. And you know, ako sabi ko nga sa kanila eh, okay lang naman yan, sana sinabi niya lang with reservations. So, pero eh, ayaw nila eh. In fact, I can praise Senator Recto. Sabi niya, ayokong isama mo si Duterte, pero pipirma ako with reservation because I think you did a very good job dyan sa Pharmally. Dapat talaga maimbestigahan yan. And of course, the usual suspects ang hindi pumirma, makikita nyo na lang yan pagka binuksan nyo. Eh, hindi na ako kikibo. Kanya-kanya naman diskarte yan eh. Pero isa pang dapat mong malaman, lahat ito mga ito ay nagtrabaho sa SAP, sa office ni Bong Go.
Mm.
Lahat yan, graduate ng Ateneo de Davao, member ng Restac Taliones Company, at itong si, nung nagkaroon pa nga kami ng investigasyon ng konti bahagya kay Bong Go doon sa Freegate deal. At ang ginamit niya dyan ay si Bong Go, si Christopher Lao na naman.
Mm.
Na dinideny niya na hindi siya involved. Pero later on, if you will look at the records, the President Duterte himself said, inutusan ko si Bong Go na talagang makialam dyan sa frigate. Samantalang sinasabi ni Bong, hindi siya nakikialam. So makikita mo, ang galamay, nagsambulat sa lahat eh. If you pursue that, makikita mo, yung frigate, napakialaman niyan, si Lao was involved, si Lao was involved in kalokohan doon sa Housing Urban Development Board, pero pinayagan pang makalagay doon at ipinromote pa, muntik na ma-promote pa sa ombudsman. Nung hindi niya na nakita hindi papayag yung mga tao, ang ginawa niya, yung number 2 ni Lao na kasama niya sa PSDBM, ang nilagay niya sa PSDBM. Kumbaga, kung tatakas sila Mohit Dargani sa airport ng Davao dahil protektado doon, ang proteksyon ni President Duterte is to appoint itong mga galamay niya na itong si Lao o kaya si Leong para maproteksyonan siya hanggang sa huli. Pati si Lo sa Mindanao, pina-appoint niya. And then finally, gusto ko malaman ninyo na talagang lahat yan, eh, talagang nagpabaya. Kung nagkakaroon tayo ng malalaking kaso ngayon, biro mo, natatanda mo, lahat ng mga kotse na Lincoln Ong, Porsche, Lamborghini, hindi inimbestiga ng BIR.
Yeah.
Ba't kailangan pa kasi natatakot sila kay Duterte?
Yeah.
Natatakot sila pakialaman yan. Yan ang napakalaking bagay. Ngayon, iniimbestigahan natin itong mag-asawa na si Discaya sa mga kotse. Pero ito, ang lalaki ng kotse, niregaluhan pa ng Lamborghini ni Mohit Dargani ang kanyang kapatid, hindi inimbestiga. So, finally, ang sinasabi ko lang, this is a transformational moment for our country. Nawawala na yung transactional leadership nitong nakaraang administrasyon. Ngayon, dapat natin habulin ito because we owe it to our country to be true to ourselves. If we cannot do that, then we don't have a right to call ourselves a legitimate, decent, law-abiding country.